Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po, ako po ulit si Papa Toks, ang iyong animal technician and consultant. Pasensya na po pala kayo kung ako po ay halos isang buwan na hindi nakapag-video. Ano po, hindi po ako nakapag-vlog ng isang buwan kasi po medyo nagkaroon po tayo ng problema na inasikaso ko muna po. Ano po. Pero ngayon po, magsisimula na po ulit ako na mag-video at para ipakita sa inyo kung ano po yung aking mga ginagawa at kung saan saan po ako nagpupunta. No? Inuulit ko po, kung kayo po ay hindi pa nakakapag-subscribe sa YouTube channel, please subscribe na kayo at huwag niyo kalimutang pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Ano po? Okay guys, ipakikita ko nga pala sa inyo yung aking bagong business, ano, yung aking sana mag-click. Ano po, at ipakikita ko po rin yung tarpaulin na pinagawa ko sa inyo para po makuha nyo po yung aking cellphone number at kung sakasakaling gusto nyo po na magpa-service sa amin sa magpapabarako, text lang kayo o tawag po kayo, ano po, sa aking number. Ano po kaya, comment lang po kayo dito sa comment section. Ano po. Okay guys, update ko na lang po kayo. Ano po. Okay guys, ito yung sinasabi ko na tarpaulin na pinagawa ko. Ano, ayan. Yan po yung aking tarpaulin na pinagawa sa bayan. Ano po. Ayan. Ito po yung aking contact number. Kung sakasakali pong gusto nyo magpa-service, yan po. Yan po ang aking contact number. Yan po, ang aking contact number. Kung sakasakali po gusto niyo po magpabarako sa akin, ano, sa aming baboy, ano po. Yan po. Comment, ano po kaya, comment lang kayo sa aking comment section para po masagot ko po yung inyong mga tanong. Ano po. Guys, ipakikita ko po sa inyo yung aking barako, ano, yung aking bagong business na ginawa. Okay guys, siguro napapansin nyo wala na akong alagang rabbit, ano, aso na nakakulong. <laughs> Nag-alis na po tayo ng rabbit. Nagpalit po tayo ng panibagong business, ano po. Sana po pumatok para po magpatuloy po tayo, ano po. Yan guys. Okay guys, ito na po yung aking barako. Yan. Guys, yan po. Yan po yung aking ginagamit na bore. Yan. Ito po yung sariling bore ko. Barako ko po. Sarili ko po yan. Bukod po dun sa mga nilalabas ko na barako na ang may-ari po ay pinsan ko, ito po yung aking sarili. Yan. Yan po, yan.
Yan. Nagagamit na rin po yan. Nakakapag-service na po. Guys, yung sinabi ko sa inyo na yan guys, ito yung pala yung sinabi ko sa inyo na ano na kaya yung ipinalit ko sa aking mga alagang rabbit, ano, ito yan. Ngayon po, pinalit ko naman ay pag-aalaga ng 45 days. Yan. Yan na po sila ngayon, yan. Medyo malalaki na po ang aking mga sisiw. Nasa 6 days na po sila ngayon. Yan. Bali po, nag-testing pa lang po ako. Bali 20 heads po ito lahat. Awa ho ng Diyos, wala naman pong nabawas. Ano po. Yan. Sila. Yan, ito po ulit yung aking barako. Yan. Sarili ko po ito. Nagagamit ko na po ito. Nasa itong materyales ko to, nasa service ko na po siya sa mga customer na po. Ay, inuulit ko po kung gusto nyo pong magpa-service. Ay, inuulit ko po kung gusto nyo po magpa-service sa amin, sa akin, sa pagpapabarako ng mga inahing baboy nyo at malapit kayo dito sa amin, comment lang po kayo dito sa comment section. Ano po kaya, text o tawagan nyo ako doon sa pinakita ko pong tarpaulin. Yung number ko po nando doon para po mapuntahan ko kayo kung sakasakali pong kayo malapit. Ano, taga Calatagan po ako. Yan po, kung sakasakali pong malapit kayo dito sa Calatagan, Batangas, ito po. Ito po yung aking bore na pinasaservice sa mga customer. Ano. Bali po ito ay 8 months pa lang po siya. Yan. 8 months po. Ah, hindi. Oo nga. Mag-8 months pa lang pala. Yan. Okay guys. Okay guys, yan po, naipakita ko na po sa inyo ulit yung aking pinagkakaabalahan. Ano po. At ganun pa rin po, nagsaservice pa rin po tayo sa ating mga customer. Kung may tumatawag po, ano po. Okay guys, hanggang dito na lang muna ulit yung aking video. At sana po, huwag niyo kalimutang suportahan yung aking YouTube channel. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe ka na. At huwag mo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Ano po? Sige guys, ako po ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Bye-bye!